na po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Office of the Press Secretary, pumanaw ang dating Pangulo sa edad na 94 kanina. Nagpahatid sila ng pakikiramay sa pamilya, kaibigan at mga mahal sa buhay. Magandang araw po sa inyo lahat, sa mga nagpapakalat sa TikTok na merong masamang balita kay former President Duterte. Hindi po yun totoo. He is alive and kicking at binabati kayo. Mga kababayad ko, ah, kumusta kayong lahat? Ako po'y matanda na. At uh, hindi natin maiwasan yung balita na ngayon nagkasakit. Wala naman ako sakit. At uh, feeling ko, hindi naman ako mamatay ngayon kagad. Nandito ako sa bahay, ito si Bong. The... Ay, ako retired na, uh, mamakita. Bakita mo yung maliit ko na bahay. Uh, yeah, kain lang niya. Housing lang ito. Uh, housing ito. ng Batiin mo lang sila, yung mga Pilipino. Uh, nandito lang ako, nagre-relax. Uh, at nagbabati uh, sa inyo ng magandang araw sa lahat ng Pilipino. Hindi po totoo yung nagpapakalat. Huwag kayong magpapakalat ng uh, masamang balita. Alive and kicking. Eh, Siyempre, may edad na po si dating Pangulong Duterte kahit papano. May konting sakit pero at his age, he's alam mo, very healthy. Alam mo, matanda na ako. Nagsilbi na ako sa inyo pinakamatagal. Mayor, ilang taon, Presidente. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong, bakit pa buhay pa yan? Bakit tayo na magpahinga matanda na? Yun pa ang pero kung sabi mo, balitaan ninyo, may chisme, mamatay ako. Lahat tayo, ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito, mamamatay tayo. Hindi ako exception. May katandaan ako, tapos na ako nagsilbi sa buong buhay sa bayang, uh, bayan ko, ang taong bayang Pilipino. Salamat po sa tulong ninyo at inyong pagbigay ng malakas ng pangpalakas ng loob sa yung kanilang paraon. Kaya ako na kaya na na nilaban, nilabanan ko lahat. Lalo na yung krimen. Uh, tapos na ako, retired na ako. So hey, very healthy po si dating pangulong Duterte. Ako naman in my own small personal capacity ang commitment ko sa kanya lalo na sa kanyang medical at hindi hindi ko po pababayaan ang ating dating pangulong Duterte sa hanggang kamatayan po ang aking commitment sa kanya at mahal na mahal ko po siya. At parating niyang pinapaalala, just do what is right. 'Yan. Magtanong kayo ng anong pinaka advice ko para sa iyo para sa mga anak at apo at apo ninyo. Isa lang. Gawin mo lang kung ano yung tama. Hindi nung ka lang pag-usapan eh. Alam mo dito pati dito kung ano ang tama o mali. Gawin mo lang yung tama. So sa so mga nagpapakalat Let's pray for uh, uh, former President Duterte. Okay okay po siya oh. Mayor, kamao. Thank you.